Goma, no? O, sa ibang bansa, lalo na, syempre sa Taiwan, nakikita nagsasapukan pa eh, di ba?
Oo.
Dito naman wala mga ganon, no? Hindi, hindi naman umaabot.
Wala naman, wala naman dito, wala naman ganun dito.
Oo. Wala kang nasaksihan na ganon.
Wala naman, puro sagutan lang.
Oo, oo. Oo. Pero pag nagsasagutan ba, usually pagkatapos ng session, okay ulit? Nag, nag,
Yeah, ano naman dito, nothing personal.
mm,
Ano lang talaga, ito talaga yung nothing personal, trabaho lang.
mm.
Ah, pinaglalaban mo lang yung gusto mo, pinaglalaban mo lang sa tingin mo yung ano yung maganda para sa bayan mo.
Oo. Ikaw may nakasagutan ka na sa mga session before?
Ah, hindi man nakasagutan, pero ano lang, yung discussions lang talaga.
Oo. Mhm. Pero nung siyempre nauna si Lucy sa'yo sa Congress, anong advice niya before sa'yo bago ka nag-Congress?
Yeah. Wala naman, ah, basically dito sa Congress kasi very personal yung touch na ginagawa namin ito eh.
Mhm.
Dito yung mga batas na pinapasa namin, talagang yung malapit sa puso namin kung ano yung gusto namin magawa.